So ngayon guys, uh, ito na yung ating palay. Yan o, may bunga na guys. Oh. Yan. So maraming sabag o damo. Ah, itong sabag na to, hindi mawala-wala. Ito po yung problema ng farmers ngayon dito sa Barangay Libas. Dahil matata matataba talaga yung tinatawag nilang ano, uh, paray, ano, sabag. Aywan ko, ito. Yan o. Ito po yung problema namin. Yan o. Yan. Ito, yan. Ito po yung problema namin. Pero maganda naman yung original guys. Kasi yung ano, yung sabag matatag, mata, mat, mahaba. Yan o. Yan. Pero ito guys, yung original. Yan o. Yan. So ito na guys, uh, ngayon pizza tres. So mga pizza twenty, maaani na to guys. Yan o. Yan. Maraming damo. Doon ang sa kabila naman yung kay tatay. Yan o. Yan o. Yan. So ito po yung problema namin, yung sabag talaga. Aywan ko kung anong hilo, ano bang uh, ano bang hilo ang makapamatay nito. Ito. Ito. Yan. Yung malab, mahaba yung sungo. Oh. Yan. Ang original guys, ito po. Yan. Ito po yung maintain natin na uh, one hectare hanggang doon. Yan o, hanggang doon. Yan. Okay naman. Kasi maganda yung ano, ani ng binhi na triple two na tinatawag. Ayan. So pasensya na guys ka mat, hindi na, na masyado ako makapag-upload kasi na mahirap yung signal natin. Hindi pa tayo nakabili ng wifi. Yan o, maganda yung ano. Yan. Maganda yung palay natin kahit may sabag. Yan o. So hanggang dito lang muna ang aking video. So bye bye. I love you more. Happy New Year sa inyong lahat.